2016 to 2017, naging Presidential Commission of the Urban Poor pala ito sa time ni PRRD, mga kababayan. Pero anong nangyari? O dinis Okay, mga magandang araw po sa inyong lahat and welcome po dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin isang aso ni Tamba. Isang aso ni Tamba na naman, mga kababayan. May nagbabalik na aso si Tamba. Isang aso ni Tamba aminadong nawala ng malaki dahil sa confidential funds ni VP Sara. Oh, ito, mga kababayan, pag-usapan natin ito kasi mukhang mayroong nadulas. Nadulas itong aso ni Tamba, mga kababayan, at mukhang may nasabi dito. O, stay tuned kayo hanggang sa huli ito. Pag-usapan natin, mga kababayan. Ito, paki-share natin ako. Kung hindi nyo pa ito kilala, mga kababayan, ipakilala natin mamaya. At nako, masya-shock tayo dito sa history ng taong ito. Okay? Kilalanin natin ito mamaya. Pero of course, pakinggan muna natin kung anong mga sasabihin niya dito. O karoon siya ng interview dito sa The Agenda, mga kababayan. By the way, bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, ito pakinggan natin, mga kababayan.
You mentioned about these things. No? Ako lang question lang. The Congress has always been exercising their independence, tama ba?
I think so, yes.
Is it fair to say na parang tinitira yata masyado si VP Sara or merong leaning towards sa pag-isolate nun? Eh, marami namang mga isyong ganyan na hindi naman nabigyan ng polarization.
Well, obviously, that is a false dichotomy is what they call it because, first of all, hindi naman ho walang batayan bakit ho nasasakdal ang Vice Presidente. Una sa lahat, ang pinag-usapan natin dito ay yung pong paggamit ng confidential funds. No? So, marami hong mga
Issue niya dito yung confidential funds, mga kababayan, ha. O, tignan natin kung bakit, ha. Pakinggan yung mabuti.
Ebidensya na lumabas dito. At I think yung pong 215 congressmen of the 19th Congress ay talaga naman pong gusto magpanagot kasi yung pong pera pinag-usapan for confidential funds. Marami pong pwedeng naipatayo nito. Hindi ba? Para ano, for example, kaya pinag-usapan ho natin yung baha. Yung pong mga flood control projects at iba pa hong mga mechanisms to respond to disaster, pwede ho sana pinagamitan na lang po ng pondong ito, imbis ho yung binigay kay Mary Grace Piattos, imbis na pinambayad sa mga safe houses na kasing mahal po ng mga upa sa Forbes Park, Dasmariñas Village at BGC Condos, no? So ito po yung mga lahat ng mga ebidensya eh,
Okay, mga kababayan, pause lang muna natin. Oh. Oh, instead daw binigay doon sa kay Mary Grace Piattos, sa pinangbayad sa safe houses, mga kababayan, dapat naman kasi talaga nandun sa mga infrastructure projects. Dapat nandoon sa flood control projects. Nako, mga kababayan. Kaya pala reklamo sila ng reklamo dito kay VP Sara dahil sa kanyang confidential funds. Kasi instead na mapupunta sa kanilang bulsa yan, sa pamamagitan ng pagkakaroon ng infrastructure projects, kagaya ng, anong tawag nito? Flood control projects. Hindi nandoon sa mga recipient ng confidential funds ni VP Sara, mga kababayan. Kaya dapat daw nilang i-impeach si VP Sara. Tingnan niyo, mga kababayan, nako, ang laki talagang nawala. Nang dahil sa confidential funds, malaki ang lugi ng mga kongresista. Ito, mga kababayan, returnee ito. Kongresista na ito dati. Tingnan niyo ha, under ito James Mark Terry Ridon, o representative ng Bicol Saro Party List. Pero of course, again, sabi ko nga, ipakilala natin mamaya. Tignan natin kung ano ang background nito, mga kababayan. Para kung, and then observe nyo din kung paano siya magsalita. Kasi makukuha nyo or magkakaroon kayo ng idea kung ano ang or saan ito galing. Saan ito na-train. Kaya pakinggan, oh, pakinggan, okay? Ito, patuloy po natin.
Na kailangan ho natin pag-usapan under a full-blown trial at the Senate Impeachment Court. Yun, isang bagay pa lang yun. Pangalawa ho dito, eh, yung pinag-usapan ho nga threats against the lives of the President, the First Lady, and the House Speaker, mabigat din po itong paratang laban sa Vice Presidente.
You mentioned, Cong Terry, that there were some projects, government projects that could have been funded by this
Ito. Inulit talaga.
Confidential funds. There are some political analyst or political analyst wannabe, Cong Terry, na sinasabi, huwag na natin ituloy ito dahil yung gastos ng gobyerno to proceed with an impeachment trial, i-realign na lang natin or igastos natin sa ibang projects that will benefit A greater number of Filipinos than
O yan, mga kababayan, na ginamit yung kanyang logic, ha. O binalik sa kanya yung logic dito.
having This process of impeachment.
Well, very important ho na I don't have to say it because someone else said it already. Kasi may nagsasabi doon during that debate, no, of returning and remanding the impeachment articles to the House, no. Sabi, ba't pa natin to pinagtutuunan ng pansin dahil hindi naman po ito nakakain ng mga kababayan natin. Dapat magtuon tayo ng pansin doon po sa mga aktwal na nakakain ng mga kababayan po natin. Pero very poignant po yung binanggit po niya former Senator Koko Pimentel, no? Alam po niyo, hindi naman lahat ng bagay sa mundo ay kailangan humakain, kailangan mahawakan. Dahil may mga bagay din mahalaga sa mundo, katulad ng hustisya, ay dapat ho nating tinututukan at hinahawakan, no?
Na hindi nakakain.
Pero mga kababayan, ang layo ng sagot niya, mga kababayan, ha. Ang ibig sabihin, simple lang naman yung tanong, di ba? I think lahat tayo nakaintindi sa tanong. Ang sabi, no, kasi kung ituloy ito, lahat gagastos. Senate, Congress, lahat. So, ibig sabihin, instead nga, kasi gusto niyo naman yung mga infrastructure, edi gamitin na lang. Gamitin na lang sa ibang bagay na kung saan lahat namang Pilipino. Okay? So, binalik lang sa kanya yung logic niya na instead bigyan ng confidential fund si VP Sara, edi gamitin na lang sa, sabi, gaya, sabi niya, mga infrastructures, lalo na mga flood control projects. Ngayon, binalik, anong sagot? Nako, medyo malayo, mga kababayan. Medyo may ano siya, pero medyo malayo talaga. Nag-quote pa siya ni Koko Pimentel, mga kababayan. Kasi yung logic na ginamit ni Koko Pimentel, anong tawag doon? Malaking butas pa rin talaga yun, mga kababayan. Bakit? Bakit nasabi ko na malaking butas? Kasi, of course, importante yung hustisya. Okay? May agree ako na meron naman talagang ibang bagay na hindi makakain. Pero, meron ibang paraan na kung saan mapapanagot si Vice President Sara Duterte kung talagang meron siyang kasalanan. Saan? Pwede namang mag-file ng kaso sa Regional Trial Court, sa Ombudsman, At oh, kung saan nila gusto, di ba? Oh, yun nga, kasi hinahanap talaga, kung naghahanap talaga ng accountability, di sabi nga ni Imee Marcos, o doon kayo sa korte kasi fair yung judges. Kasi kung dito sa impeachment, alam naman natin, mga kababayan, walang fair dyan. Lahat may bias yan. Okay? So, ini-expect lang natin dalawang script pagkatapos ng impeachment. Kung ma-acquit si VP Sara, sasabihin ng mga prosecutors o mga congressman or mga pro-impeachment kay Sara na kaalyado ni Vice President ang mga senator judges. Kapag makonvict naman si VP Sara, oh, ganon din ang linyahan na it's either nabayaran or it could be kaalyado ng current administration. So kasi walang fair sa mga senator judges kasi tumakbo yan ng senador, binoto yan ng mga tao para maging senador. Hindi dahil para maging senator judge. Kasi binoto yan ng taong bayan kasi in-expect ng taong bayan na itong mga taong to gagawa ng batas para sa ikabubuti ng bansa. Hindi para magiging senator judge. Well, given na yan kasi expected na kapag maging senator ka, parte yan ng trabaho mo. Pero yun nga ang sa isip ng taong bayan na bumoto, hindi yan sinali. Oh. Yun nga. Binalik sa'yo yung logic mo. Ang sagot mo iba. Kasi ito, importante. Oh. Pwede mo namang gamitin lahat ng mga gagamit sa pera ng Congress, sa pera ng Senate, para dyan sa impeachment, edi lagay nyo sa ibang proyekto, pag-improve ng kung anong gusto nyo i-improve na mga batas, eh, doon na kayo mag-file ng kaso sa ombudsman. Di ba? Nako, ang logic nito, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
At hindi ho yun nakakain. So, wag ho nating, let us not delude the public na ang usapin lang po ng pagkain at ang mga aktwal na nahahawakan ng kababayan natin ang mahalaga sa ating pong buhay.
Alam mo, kung napansin ko, you have been transparent on, you've been vocal on the transparency of government. My question is, do you have any proposed reforms regarding the use and audit of confidential and intelligence funds that may be implemented? Do you have any suggestions on how
Pakinggan natin to, mga kababayan, kung anong sagot niya.
to make it even better than what it is today?
Well, very important po talaga na yung pong paggamit ng confidential funds ay akma, no, doon po sa mga Plano ho ng paggamitan nito? So for example, eh, kailangan po na talaga sa mga law enforcement, national security concerns lang po. Ito pong paggamit po ng confidential and intelligence funds. So ang gusto nating malaman sa totoo lang, sa mga non-national security, non-law enforcement matters, particularly agencies na hindi naman po involved sa national security, law enforcement, bakit sila merong confidential funds?
Bakit nga ba, Kong?
Hindi ko alam.
Ayan, yan, yan.
So, I don't have the answers for you.
Ikaw, wala kang confidential fund? O confidential din yan?
Hindi, Yung pong mga congressmen may confidential
Oh, muntik na, muntik na, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
funds. Yung pong mga civilian agencies, dapat wala pong confidential and intelligence funds. Kasi nga, the nature of confidential funds ay basically para ho talaga yan sa intelligence gathering, para sa mga iba pang mga law enforcement at national security matters.
So tulad, Kong Terry, ng let's say Bureau of Immigration, NBI, eh, kailangan po yan ng mga confidential intelligence funds. Pero yung mga tipong Department of Education or Department of Tourism,
Office of the President.
Ay kailangan din yun.
Ito, pakinggan natin.
So, pero sa Office of the Vice President, hindi kailangan.
Kong?
I think so.
Hindi.
Kasi ano po ba yung trabaho ng
Oh, tingnan niyo, mga kababayan. Pwede sa Office of the President, mayroong confidential intelligence funds. Pero sa OVP, hindi pwede. Nasaan yung logic? Ano bang pinakaiba ng Vice Presidente at OVP? Oh, di ba ang OVP second highest position? Oh, bakit yung mayor meron? So ibig bang sabihin, equivalent ang posisyon ng mayor, equivalent doon sa Office of the President? Oh, sagot, comment kayo dyan, mga kababayan. Ito, ang idea niya. Oh, hindi naman daw kasi directly involved. Yung ibang ahensya na hindi directly involved sa security at iba pa, hindi dapat wala ng confidential at intelligence funds. Nako, tingnan niyo yung logic nito, mga kababayan. Ito, abogado ito ha. Abogado itong tao na ito, mga kababayan. Pero, bakit natin nasabi, ako nasabi ko, pang tanga na pag-iisip yan. Bakit ko nasabi? Kasi, mga kababayan, ang issue sa national security, hindi lang sa gobyerno, lahat tayo involved. Lahat tayo. Tignan niyo kung anong nangyari sa Marawi, mga kababayan, na kung saan yung mga tao naging indifferent sa existence ng mga Maute Group. Anong nangyari? O, tingnan niyo anong nangyari. Di ba? Nagkagulo. Kasi yung mga taong nandoon, sorry na lang sa mga ano, kasi ito din yung isa sa mga nakikita nilang rason. Di ba? Kasi yung mga residente doon, alam nila na may existence ng Maute Group. Pero yung mga tao, hindi umiimik, hindi nag-iingay, hindi nagre-report.
Oh. Hindi ko sinasabing wala silang pakialam sa gobyerno. It could be natatakot sila. Okay? Pero mga kababayan, kapag alam ng taong bayan, isa isa sa atin, alam natin, ha? Alam natin kung anong individual na role natin. Kaya nga, elementary tayo, high school, di ba, may panunumpa sa watawat. Mahalin ang bansa. Na in general, na idea dyan. Hindi ba parte ang pagmamahal ng bansa ang pagprotekta ng ating bansa? So basically, tayong lahat involved dyan. Civilian pa. Kasi kapag may nalaman tayong or nakuha tayong maliit na impormasyon na threat patungkol sa ating security or national security, dapat nating i-report. Okay? So, ibig sabihin, kung tayo, ordinaryong Pilipino, ay dapat involved sa pag-secure ng ating security or national security, paano pa kaya ang iba't ibang ahensya ng gobyerno? Kahit sabihin mo man, DepEd yan. Ano bang pinakabababang ahensya ng gobyerno? Sabi, comment nyo nga. O, halimbawa, DepEd. Kahit sa DepEd sila, sabihin mo, hindi naman involved sa national security. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi yan? Oh. DepEd, ahensya ng gobyerno, again, lahat tayo. So, pwede yan. Oh. Pasok yan sa logic na yan, pwede. Kasi pwede naman lahat ng gobyerno mapapasukan ng kagaya mo. Ay, sorry, sorry, sorry. Kagaya ng mga kalaban ng gobyerno na nasa ating bansa. Kasi kung wala kang confidential at intelligence funds, paano mo malalaman kung sino yung mga taong nakapasok sa ahensya mo? Ito, ginagamit lang natin ng logic nito, ang tao na to. Ito, patuloy natin.
Office of the Vice President at ano ba yung constitutional responsibility po ng Office of the Vice President? Basically, to step in for the President pagka ho siya ay na-incapacitate, siya po ay namatay at iba pa, no? So basically, wala naman siyang law enforcement, wala siyang national security portfolio eh, to justify having confidential and intelligence funds.
Maybe it was used to become a better commissioner on education.
Yeah, but I don't see the relevancy of confidential funds and intelligence funds for secretaries of education or at least mga civilian agencies po natin.
You've been
So, Ganyan kasi, mga kababayan, kapag wala kang initiative. Ganyan kasi, ganyan ka mag-isip. Kung isang tao, isang sekretary, walang inisyatibo sa kanyang ahensya na kung saan hindi niya naiisip or hindi siya nag-iisip na posibleng napapasukan na siya ng kalaban ng Estado. Kagaya dito sa Pilipinas, mga kababayan, alam naman nating lahat na kahit saan meron ng iba't ibang grupo ng CPP-NPA. Yung iba nga nasa Congress na. Yung iba nga nandyan sa harap natin. Pinapanood natin ngayon. Oras na ngayon. Oh, yan. Ang ganda pa ng buhok. Yung iba nga nagpasasayaw-sayaw sa TikTok, nandyan. Oh. Napapalit-palit lang ng representatives. The same yung pangalan, nagpapalit-palit lang ng representatives. Oh, di ba? So, paano mo masabi na walang karapatan yung mga secretaries na magkaroon ng confidential funds? Again, lahat tayo involved dyan. Anyway, ito, mga kababayan, kilalanin natin ito si Terry Ridon. Ito, oh, dito sa Wikipedia lang tayo, mga kababayan, para mabilis lang. Ayan, oh, Terry Ridon, Bicol Saro yung ang party list niya ngayon, mga kababayan, pero dito puntahan natin. Oh, since 2024 pa ang Bicol Saro party list. Ayan ha. Oh, ang galing ng mga taong to, gumagamit ng halimbawa ito, Bicol, Ako Bicol, oh, ganyan ginagamit nila para yung mga taga Bicol boboto at makapasok ito. Pero balikan natin yung nakaraan niya. Ano yung parte niya? Ito, mga kababayan, oh, ayan oh. Oh, ayan. Ayan. Oh, Kabataan Party List. The member of the House of Representatives, Kabataan Party List. Siya yung party list, siya yung representative ng Kabataan Party List. Okay? Ah, kailan nag-umpisa? 2013 until 2016, mga kababayan. Okay? Miyembro, political affiliations, Makabayan Coalition until 2017. After that, hindi lang natin alam. Kasi, o dito, puntahan natin dito, 2016 to 2017, naging Presidential Commission of the Urban Poor pala ito sa time ni PRRD, mga kababayan. Pero anong nangyari? O, dinismiss. O, dinismiss, bakit? O, over allegations of excessive foreign trips and failure to convene regular meetings.
Ah, 'di ba? Ang galing magsalita, mga kababayan, ng accountability. Ang galing magsalita ng accountability. Kasi isa sa nakikita ko dito, gumaganti ito, mga kababayan. Kasi dinismiss ni PRRD. O kaya galit na galit kay VP Sara. Ito, Ridon maintained that all trips were official and authorized by Malacanang. Pero of course, nandito, excessive foreign trips. O, pwede namang authorized at official, pero pagdating nyo doon, ay nagiging excessive. Bakit hindi ba pwede? Instead na ito yung budget sa kain ninyo for lunch and dinner, oh, nag-excess kayo. Oh, di ba? Pwede naman. Oo, eto, mga kababayan. Kaya tingnan yung pagmumukha niya, no? Nako, nanganganak pala itong mga Makabayan. O, sinasabi lang dito na umalis sa Makabayan noong 2017, pero nako, tingnan yung mag-isip, mga kababayan. Kayo na bahala magkomento dyan. Kayo na bahala. Comment niyo dyan kung ano masasabi niyo dito. So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. So maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.